So, yan guys, tara, painom natin yung papainom natin sa kanila yung gamit nating panggamot. Yan, yung Premoxil, yan. Ito yung gagamitin kong panggamot sa ating tatlong sisiw, yung running 2 months natin na kanawayan, tsaka yung magkapatid na pure 5K sweater na cross sa aling grenade. Yan. Ito yung gagamitin ko mga kabakyard. Siyempre, ano natin, tamang timpla lang sa kanila. Yung pagtimpla na sakto lang sa kanila ngayong araw na to. Hindi ko muna sila papakainin mga kabakyard. Yan. Ito lang muna ipapainom ko. So tara mga kabakyard, painom natin. So ayan mga kabakyard, oh, ito yon. Guntingin natin. Buksan natin. So ayan mga kabakyard, oh. Siyempre dito, titimplahin natin dito mga kabakyard yung tamang tubig lang para hindi maano sa ngayong araw na to. Kung maubos lang nila yun. So ayan. Sasaktuhin lang natin para sa kanila. Para ngayong araw na to. Siyempre, bukas ulit uulitin natin kasi tatlong araw natin gagamutin para bumalik yung sigla nila sa pagkain. Yan, anuin natin mga kabakyard. Yun na talaga yung nakasanayan ko dito mga kabakyard, na Premoxil. Yun na talaga ang gamit ko dito sa aking backyard. Sa paggagamot ng mga sisiw. Yan. <laughs> Kasi mabisa na talaga kasi pag may mga sipon yung mga sisiw ko, yun talaga ang pinapainom ko, Premoxil. Tapos yung Premoxil tablet, yan, capsule. Yan. Sa inyo kung anong gamit nyo. So ayan mga kabakyard. Ibigay na natin yung <laughs> tubig na naluwa natin ng Premoxil. Ayan o. Ayan mga kabakyard. Yan. Ayan o. Ayan. Ayan, minom na siya. Para mawala yung bakterya na ano sa kanang. Ayan nyo, oh. Kabakyard oh. Uy. Ayan mga kabakyard. Ayan. Ayan mga kabakyard oh. Ayan. Ayan.
So yan mga kabakyard, i-update ko na lang kayo sa paggaling nila. Papakita ko sa inyo yung resulta ng ating paggagamot sa kanila. So ayan mga kabakyard, hanggang dito na lang. So sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification bell button para update kayo sa mga video na aking i-upload. So ayan mga kabakyard, Bhoknoys Vlog. God bless. Bye-bye.